Mga kabayan, kakabsat, kasangkayan, maaga po tayong gumising. Tayo po ngayon ay papunta sa Cafe by the Clouds at doon po tayo magkakape kasama ng aking pamilya. Ang Cafe by the Clouds ay nagbubukas po sa ganap na alas 5 ng umaga at nagsasara sa ganap na alas 5 ng hapon. Dito po sa Cafe by the Cloud ay pagmamasdan po natin ang pagsikat ng araw habang tayo po ay humihigop ng kape o nag-aalmusal. Medyo madilim pa po ang paligid at kokonti pa po ang tao. Medyo nagliliwanag na po mga kabayan. Kaya lang po, natatakluban po ng makapal na ulap ang haring araw. After 15 minutes later. Yan po mga kabayan, maliwanag na po at napakalamig po ng umagang ito. Sinamantala po natin na makuna ng larawan ang mga sandaling ito upang maging alaala na lamang sa panahon ng aking katandaan. Mga panahong hindi mo na kayang maglakbay upang puntahan ang mga ganito kagandang mga tanawin dahil sa iyong katandaan at kapag ikay bilanggo na sa upuang tumba-tumba. Mga panahong aalalahanin mo na lamang ang masasaya at malulungkot na yugto ng iyong buhay. Samantalang nakatanaw sa malayo na lumuluha ang iyong mga mata. Mga kabayan, ngayon po, matapos po nating mag-almusal at magkape sa Cafe by the Cloud, ngayon po ay papunta naman po tayo sa isa pang dinarayo ng mga turista ang pumupunta dito sa Sagada. Ito po ay parang isang lumang bahay o lumang restaurant.
Kung nais niyo naman po na malibot ang Sagada, ay pwede po kayong umarkila o sumakay sa tuktok na nagkakahalaga po ng 25 pesos kada tao. Alam niyo ba mga kabayan na ang unang pangalan ng Sagada ay Ganduyan na ipinangalan sa isang hotel na matatagpuan sa pusod ng kabayanan? Ito ay ang Ganduyan Sagada Inn. Mga kabayan, malapit na po tayo sa ating destinasyon, ang Gae Cafe and Craft. Nandito na po tayo sa harapan. Pero nakalulungkot pong isipin na ito ay sarado ngayon. Kaya nagkasya na lang po tayo na kumuha ng picture sa labas upang magkaroon po tayo ng memorabilia sa ating pagdalaw dito sa Sagada. Sumakay na naman po tayo sa ating sasakyan upang maghanap ng isang budget motel na pwede nating tuluyan. Nakakita po tayo ng bahay panuluyan na malapit dito sa bayan ng Sagada. Ito po ay ang Mother Mary Inn na nagkakahalaga ng 3,500 para sa 6 na tao sa loob ng isang araw. At tingnan po naman nyo ang likod ng Mother Mary Inn. Napakaganda po ng tanawin. May mga rock formation po sa likod. Iniwan na lang po natin ang ating sasakyan at tayo po'y naglakad na lamang dahil mahirap po ang parking dito sa Sagada. Lalo na po sa kabayanan. At upang makakuha po tayo ng larawan sa mga naglalakihang bato sa tabi ng daan.
Mga kabayan, nandito po tayo sa Happy House Restaurant upang mananghalian. Habang hinihintay po natin ang ating order, ay igala po muna natin ang ating mata sa magagandang tanawin dito sa bayan ng Sagada. Sa wakas po ay dumating na po ang ating pagkain. Samahan niyo po kami upang kumain. Tayo na po! Matapos po ang ating pananghalian, ay pumunta naman po tayo sa Piitik Wine upang tikman ang kanilang mga wine doon.
Souvenirs items.
Papasok na po tayo sa eskinita. Medyo may kasikipan po ang daan. Nandito na po tayo. Pasok po tayo at tingnan po natin ang mga wine dito. Marami pong wine.
Piitik wine.
I want to try. Who wants?
Who wants?
Self-service, may ano, taste?
Oo, self-service. Walang tao dito.
Ay, gano'n.
Walang bartender?
Ay, paano pag bibili ka?
Paano bayad? Walang
Pay and get change here.
Paano kung walang sukli?
Ayan, diyan mo kukunin, no?
Ah,
Ah, ma'am,
honesty store.
Honesty store, yung parang pupunta ka lang, tapos
ibig sabihin niyan, ma'am, walang nagtitinda dyan.
Oo, sa Batanes. Oo.
walang nagtitinda.
Ngayon, kung titikim ka,
Full cup is 40 pesos.
Ah, hindi libre ang
Ilista mo yung pangalan.
kailangan dito pala anis ka.
Oh, half cup
Honest ka ba?
Half cup nito, tapos half cup ng iba.
paghaluin?
Ano,
Kaya kala ko paghaluin.
Hindi, half cup muna, oh. Ano?
made of ano po yan? Made of rice?
Ah, nine, Gabi, why?
Hindi, ito bugnay.
Ah,
Bugnay, guava.
Ah?
Anong pangalan nito?
Oh, don't go there, don't go there.
Bugnay.
bugnay.
Don't go there, Gabi.
Maski ito mga t-shirt na ito, ikaw ang magba, ano?
Persimmon.
Walang cashier.
Cheers! Ay, picture mo ako.
Ayan, yan, yan.
Isa.
Ito, picture mo kami dalawa ni Rogan, please.
Cheers, inom. O sige, at bibidyo, picturean mo at bibidyo ko sila.
Magtapoy tayo. Magtapoy.
Okay.
Sit down, why don't you sit down there?
Ah.
Dito.
I will take a picture of your mommy and daddy. You sit with Lorlina.
Mami.
<clears throat> Sit with your Lorlina.
Pwede bang dito ako?
Sit there with Lorlina.
Pagsulat yung sa akin. Hindi, tapoy yan sa akin.
Wala pong nagtitinda dito.
Hindi, wala pa akong nilalagay kasi hindi ko pa alam kung ilan sa akin, no.
Oh.
Dali nga, natin yung camera mo.
Okay, 1, 2. Cheers. Cheers.
Yeah.
1, 2, 3.
Yeah.
1, 2, 3.
Diba, yun, ano yun, sumagin pa po, palabas na plaza naman.
Makinig po tayo sa mga kwento ng isang residente dito.
Ito, ano,
Ah, yun ang hindi pa
ayoko nang doon.
May something sa amoy niya.
namin nagawa. Pero banda doon,
But medyo
Uy, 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 uy,
may
Gabi, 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 gabi,
wag mo
okay.
don't run around here. Dito sa hanging coffins doon.
Just sit down, Gabby.
Oh, dito, yan.
Sit down. Do not pull that. Do not pull that. Do not pull.
Dito, palabas doon, tapos tuloy-tuloy hanggang sa mga, ang aabot na ng 3 to 4 days.
No, because you might break glass. Kasi kaliliit na lang ng butas nun. Fisherman.
Kasi, ang mga iba, yun, <clears throat> kinakabahan sila sa pagdating sa kuweba. Yung teachings, oh, sa loob ng pan, may malaking ahas, ganun ba? May mga multo, hindi nila alam. Wala, isda, crabs, yung mga number one living animals lang andoon, yung blackbirds.
Ngayon po ay lakad na naman po tayo. Pupuntahan po naman natin ang dinarayong simbahan rito. Na ayon po sa kanila, ang pari daw po ay pwedeng mag-asawa.
Malapit na tayo.
Lapit na tayo dun sa church.
Ang kagandahan lang po ng paglalakad dito sa Sagada ay hindi ka masyadong papawisan dahil po sa malamig ang simoy ng hangin.
Nakakapagod po. Pupunta tayo po sa simbahan ng Sagada. Ang simbahang ito ay simbahan ng Anglikano na sinasabi na ang mga pare ay pwedeng magtrabaho.
Maraming tao po mga kabayan.
<clears throat> Marami pong tao mga kabayan.
Po ang aming grupo. Yan po ang loob ng simbahan ito. Katoliko din po, pero yung mga pari lang daw po pwede magsamba.
So, Anglican.
Tinatawag na Anglikano.
Baka naman Aglipay. Sana po ay may natutunan na naman po kayo na kahit na kunting karunungan mula sa inyong abang lingkod na si Juan Masipag. Ngayon po ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell, mag-like, mag-comment, at i-share upang maging updated po kayo para sa akin pang mga i-upload na mga kapaki-pakinabang at nakalilibang na mga video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!